Follow me. Follow me.
Ano ba to?
Ay!
Oh!
What happened? Ba't ka na? Tatay? Hala.
<laughs> Agad-agad, be. Paano ba?
<laughs>
Ay, nakakatakot. <laughs> Boflax.
Ano ba, Gagi?
Ay, naku.
Makakatakas ba tayo dito?
Ay, tuloy-tuloy lang. Talon, talon.
Ay!
Talon, talon. Oh, checkpoint. Checkpoint, guys.
Wait for me!
Wait for you, girl. I am waiting here. Tuloy-tuloy.
Ay!
<laughs>
Ay! Tanggal yung ulo ko.
Talon lang. Oops, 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 oops.
Ah! I made it!
Wow!
I made it!
Eh, mag-checkpoint ka dyan sa araw. Dito lalakad ka lang ata. Ay, ba't may... Mas maganda ata siya lumakad-lakad ka lang, ganon. Tapos ganito. Ay!
Eh! Nalaglag ako!
Tapos na. I'm tapos. I'm done.
Lakad.
Ano na, be?
Grabe ka, Amarn. Wait lang. Paano ba?
I'm parkour master. Lakad lang, pa-diagonal.
Ah, gets ko na.
Yan, yan, yan. Diagonal.
Okay.
Okay, right there.
Wait.
Okay, so the next thing... Ay! Huy, be! Ay, naku, takbo. Takbo. Ay, takbo. Ang haba naman ito.
Nawawala ba yung line? <laughs> Ah, sorry.
Oo, nawawala yung sa likod.
I'm here already.
Oh my God.
How about you, be?
Ay!
<laughs>
Oh, paano to? Ay, galing. Ay, galing. Ay, galing.
Uy!
Ay, galing. Ay, galing.
Uy!
Ay, galing.
Uy!
Ooh. Nice, nice, guys.
Ay, ang galing.
<laughs> Red or yellow? Ay, yellow.
Yellow daw, yellow. Uy.
Ano dito?
Ay, blue!
Ay, green, green.
Ay!
Ala.
Yellow, yellow.
Yellow, green. Ano kaya?
Nasaan ako?
Ay, blue. Yellow, green, blue. Hintayin ko lang may mamatay sa harapan ko. <laughs>
Ay! <laughs> Napakadaya!
Tapos, ay, nakarating ka ang checkpoint.
Ay, natapos.
Yung ulo mo nalaglag sa ano, sa araw.
Natapos ka na. Ganun ba yun?
Oo.
Okay. I winner.
Kasi di ba nalalagas yung ulo mo?
Ay!
Nakarating sa araw. Napakadali naman. Ay! Samatay.
Ay, malalaglag ako.
Ay, checkpoint. I'm in the checkpoint.
Ah, ito ba yung sinasabi nila ng ano? Oh!
Ano to?
Ay!
Ay, ano?
Ay!
Oh, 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 oh.
<laughs> Nakaligtas. Ay, ito na tayo.
<laughs> Paano to? Ikaw nga muna.
<laughs> Napakadaya.
<laughs> Ay, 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 ay.
Tatalon lang.
Pwede ata lumakad eh. Ay!
I fall for you. Charing.
<laughs> Ay, nako. Ah!
Wey!
Ay!
<laughs> Ayan, nalaglag ko.
Ay! <laughs>
Malapit na ako eh.
Tumaas pa yung kamay ni Boruha.
Nalaglag. Ay, sorry. Natapos ko. Dire-diretso lang ba ito? Over there. Ala! Ala! Hindi mo ako hinintay!
Ala, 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 sorry. Ala, sound family. Sound family, be.
<laughs>
Okay, so the next thing. Ay! Huy, be! Sound family ba?
Ay, sorry.
Kalakad lang din.
Nalakad lang.
Parang anytime babagsak ka.
<laughs>
<laughs> Eto, tingin ko bibilis to. Ay, bibilis nga! Ang galing ah.
Ay! Padulasan!
Wow, kaupo yarn.
Ay! <laughs>
Eto, wag, don't touch the red.
Sabi daw.
Oo.
Ayan ba yung nakakapugot?
Eh, kasi kumikinang yung red. Pag kumikinang yan, bawal yan anuhin.
Oh!
Oh, patay.
B, B. <laughs>
<laughs> Nakailang talon ka sa isa.
Eh, kinabahan. Kabado eh. Talon ng talon.
<laughs> Ayan, checkpoint ka na. Ay, done. Ay, done.
Makakailang ulit ata ako dito.
Hi guys! For today's video, we're going to do parkour. Talunan mo nga ako kung kaya mo. <laughs>
Woo!
I like checkpoint na.
Ay! Nanalo.
Napakaswerte.
<laughs> Daing landag na yan. <laughs> Sure na sure ah.
Ay! Hindi ako mama! Ay, ligtas, ligtas.
Ganun lang. Ganun lang.
Ay, hindi, black. <laughs>
<laughs> Sabay tayo kasi mawala.
Tara, sabay tayo ah. One, ay! Naku!
<laughs> Uy!
Naku!
Run!
Ay!
Ay!
Naku! Oh.
Ay!
Don't touch the... Ay!
The red.
Epal!
Oh! <laughs> Inano kita.
Epal!
Inano kita.
Pag ang tao epal, epal talaga. Wow, ang galing naman. Ate Hershey.
Yes. Where?
Oh, let's go.
For real, for for.
1, 2, 3, <laughs> go!
Go!
Ay,
Oh, bakit? Ano to?
Asan na tayo?
Slide?
Dito, dito, dito.
Slide. Slide. Roller coaster.
Okay. Ay,
Hala, na-stuck. Hala.
<laughs> ako muna kasi.
Sandali.
Ayan! Nauna ulo ko!
<laughs>
Ala, nauna ulo ko! Ay! Ay, di ako tumama sa target.
Ay, kailangan.
Tatama ka dapat sa target.
Okay.
Asan ka na?
Whee!
Saan ka na? Wow! Ang galing!
Ang ganda naman ng pag-slide ko.
Ang galing naman. Lumalakad-lakad ka pa sa slide.
Whee!
Wow!
Oh. Ay!
Tumaas!
Sorry.
Wow! Wala ka sa slide ko, patalikod.
Whee! Tingnan mo, tingnan mo. Finish. <laughs> Ay!
<laughs> Ayun na!
Oh, yun.
Nakarating yung ulo mo.
Nakarating. Ha?
Wow!
Wow! I fall.
And, ay!
Ay!
Ay! Ulo ko umikot.
Nalo ka.
Dito lang ako, oh. Babalikan nga ata eh.
Huwag na!
Oh, ayan oh. Tumalon ka na dito. <laughs> Dali!
Ah!
Oh. Talon. Bakit ba ganun? Parang may clay legs mo.
Ah! <laughs> Mama!
Ay, umabot. 3, 2, 1, go! Ay,
<laughs>
ay, nakarating, nakarating.
May sumakit batok ko sa inyo.
Let's go.
Ito na naman!
Another one. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs> Sinong malakas? Sinong malakas?
2, 3, go.
Go.
Uy! <laughs> Ay, ito ay katawan mo. Dali.
Finish.
Tapos. Ganun lang kadali yun.
Tapos,
Next.
puro talo naman to.
Next. Ay! Wow, ang galing naman ni Ate Hershey.
Hu, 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 hu.
Little things. Ay, tapos.
Ay, nalaglag.
Medyo na ano ako dun. Kinabahan. Hold mo lang yun. Ay!
Ay, hindi ka na. Oh, wag mo ka tulak.
Uy! Ba't mo na ako tinutulak?
<laughs> Nanulak ka.
Bida-bida ka.
Ikaw yung nanulak.
Ako yung naghihintay dun eh. Ako pa yung nanunulak.
Ikaw yung nanulak. Umano lang ako.
Hindi, ako na. Ako na nga. Sabi ko nga ako na eh. Oh, ayan oh.
Ay, hindi ako. Hindi.
Oh.
Ah, be, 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 wag, wag. Wag, be.
Uy, alam mo, pabiktim ka. Ayan. <laughs> Pag ang tao, pabiktim talaga.
Ay!
Malaglag sana.
Wag. <laughs> Ang hirap-hirap nito pag ganito eh.
<laughs>
Oh!
Ay.
Oh! Oh! Oh!
Nalaglag nga.
Sana, checkpoint na ako.
Checkpoint ka. Ay, tulak kita, tulak kita eh.
Ah. Sige, be. Mauna ka na.
Ano ka na? Ay! Ay, yellow.
Oh, green.
Ay, green.
Ay! Green.
Yellow, green.
Yellow, green, tas red.
We? Ayan.
Red.
Ay, namatay siya. Oh, huwag mo kong tutulak.
I guess it's... Ay!
Ay, purple. <laughs>
Oh.
Parang hagdan. Sabay pa kayo ah.
Kailangan...
Sabay yarn.
Ay!
<laughs>
Nakikisabay ka si Arnold. <laughs>
Sabay din kayo nalaglag.
Ay, nalaglag pa ako. Dalawa na lang. Parang bubo ka.
Sabay kayo.
Parang hindi ka na grade 7, be.
Sabay kayo. Sabay kayo. 2 MB ang brain.
Napapakamot na siya, guys.
Ay! Ay!
Naluluka na siya. Wag, gumagaling ka na. Hala.
Alis dyan!
Ah! <laughs>
Alis dyan!
Ayan o, nakarating ka.
Ay! Nakarating ako!
Sabi sa'yo, eh.
Ito na naman!
Oh, next, next.
Oy.
Baka kasi maganda yung keyboard ko. Ay.
Ay,
<laughs>
panahon na para bili mo ako ng keyboard.
Wow, galing oh. Wow. Wow. Wow! I'm so proud of you.
Dapat lang.
Ah, tatalon-talon ka lang. Uy! <laughs> Ay, nalaglag ako!
<laughs> Hindi. Hindi.
Ang ipal mo kasi, ante!
Oy. <laughs> Sumusunod sa akin.
Sunod eh, dun din ako papunta.
Diretso lang pala. Diretso, be. Diretso, diretso. May naglalandian pa sa comment section.
Ano, carry me. Di ka pa pa sleepy? Sleepy yarn?
Sleepy yarn.
Mundag ka na dyan.
Ito na. Ito na. Ginagalingan ko na. Ito na. Ito na.
<sighs> Go, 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 go.
Dito ako. Ito na. Ito na!
Wow! Yabang, yabang. Hindi na kita mahal. Hala!
Ha?
<laughs>
Huy! Sakit. <laughs>
Char lang. Ba't kasi naka-ano, number sign ba yun?
Hindi na kita numbering.
Mahal. <laughs> Ay, ang hirap.
Ay. Ganito lang, be, oh.
Nahirapan ako.
Be, ganito lang.
Wow. <laughs>
<laughs> Nahati ako sa 99. Ilalabas ko na yung wings. Whisper with wings. <laughs> Taron.
It's red wings.
Para makalipad. Oh my God. Oh my God!
Dito sa itlog mo. Hala, sabi dito sa itlog mo.
La.
Grabe.
Na purple. <laughs> Itlog mo na purple. Ano yan? Itlog maalat? <laughs>
Ayun na. Ayun na siya.
Doon na lang ako.
Ayun na siya.
Uy!
Ay, natapos din kami. Oh my God, oh my God.
Hu. Hu hu ha ha.
Wow, ang ganda. Nakakahilo.
Ang well.
Malubak.
Ay!
Ay, gagi. Nalubak nga si Gaga.
Malapit na ako, eh. Ay, amarn, ganun, amarn. Hindi nga.
Sabi, wag ka sa gitna.
Hindi nga, be.
<laughs>
Ay! Ay! Ay!
Ano?
Huwag ka na mag-shift. Ay!
Ay! Sakto ka?
<laughs>
Ay, nakarating pa yarn.
Ay.
Eto na naman tayo sa color. Eh, tayong dalawa lang. <laughs> Ano ba yan?
We. <laughs>
<laughs> Ay, purple. Wow!
Dito ako sa green, green, green.
Galing.
Ay, green nga, sabi ko.
Ang galing ah. Ang galing mo din ah. Ano pa? Done na?
Yes. Oy!
Wow! <laughs> Ala.
Ay! Wait! Ikaw muna.
Kita mo yan?
Uy! Uy!
Di mo kaya.
Uy!
Ay, kaya mo.
Well, kaya ko.
Happy Easter! Ito siya, ano, white bunny.
Happy Easter, everyone. Uy!
Ano to? Bunny na may egg. Ay, tapos na? Congrats, you won! Speed 1. Ano yung speed 1 sa speed 5?
Hala, why that?
Ay, we.
Ang daming...
Hala. <laughs> Ang bagal ko.
<laughs> Ano meron? Tanggal.
Doon ka sa speed 1.
Ala, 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 ala!
<laughs>
Oh.
Ang bagal ko. Normal speed.
Ala, bilis!
<laughs>
<laughs> Saan normal speed?
Ito. Ay, ang bilis. Ay, gaga.
Ito violet, normal.
Diyan ka sabi. <laughs>
Sa green. Ala, ang tagal ko! Hala.
Ba't ako nagkakaroon na kung ano-ano sa katawan?
Normal. Tanggalin mo sa hat.
Di naman ako kumukuha.
Hat.
Rainbow pot. Awe? Ay, daya. Ay, pwede na akong lumipad. Kung nakabitin ka man, ganun talaga. <laughs>
<laughs> Eh, bahala ka.
Oh, ano na? <laughs>
Hindi ako malalaglag. Hindi ka. <laughs>
Oh my God.
Hindi na ako madeded.
Man. Wow!
Oh.
Ba't, gusto mo i-save kita? May pakpak ako.
Hindi ka naman makakalipad eh.
Tingnan mo, lilipad ako para sa'yo.
Di amarn.
Ayun oh. Oh. Lumilipad ako oh. Punta ako sa bunny.
Wala na, wala na. Ayoko na ng hat.
Punta ako sa bunny.
Aya!
Ay, I'm in the bunny. Ayoko na lumalakad dito. Gusto ko tumatalon.
Ay!
Ay! Ba't ka nagpakatiwakil?
Why did I do that? Uy! <laughs> Basic.
Ay, laki ng itlog. Ano kaya laman nun? Dragon? So, I am an angel. As you can see, I have wings. So, I can fly to the moon. And the Mars, and the Jupiter, and the Earth. <laughs> Malaglag ka sana.
<laughs> Sumasama.
<laughs> Ay, nalaglag ka din.
Kaya nga.
Alam ko ako lang nalaglag eh. Oh my God. Almost there, guys. Almost there.
Almost there.
Andito na ako sa magenta.
B. O ano meron?
Wag mong <laughs> sabi.
<laughs> Hindi na itlog na batik. <laughs> Ala! Bawal pala dun sa ano, sky.
Ay, oo nga. Ano ka ba?
Or the sky blue.
Diyos ko. Baguhan ka ba, be?
Ganun nga.
Parang baguhan ka palagi ah. Ang galing ko dito. Ewan ko iba, ba't nahihirapan?
Uy, magaling din ako, be. Tingnan mo. Look at me. Look at me and look at you.
Ala akong mata sa likod.
Wow.
Kung asaan.
Ala! Hindi ko intay. Hindi ko intay, be. Why are you so guy like that?
Ay!
Ishimara huhu. Kasi nang iwan kaya. Ba't kaya?
Tapos na ako. Woohoo, congratulations, you won. I won, guys. I'm the one. Paint yourself. So, I want to be yellow. Pwede ba maging yellow ako? Wow, I'm minion.
Uy, may kasama tayo ditong isa.
Minion ako, oh. Kita mo.
Donuts. May free donuts, oh.
Wow, pengi ako. I like donuts. Ano ba tayong trophy? Natapos natin. Open. Bakit?
Open mo. Pag walang donut dyan, uwi na ako. Look at me.
Ay, aswang. Why you like that?
<laughs> I changed my color. My skin color. There. Paint yourself.
This is our first parkour, guys. Picture. Ah! Nalaglag ako! <laughs> Nalaglag ako.
Pagak.
Uy, naku.
Asan ka na?
Boplak.